Inyong total hospital bill. Meron din po tayong tinatawag na chronic obstructive pulmonary disease or COPD. Ito po yung pagkakaroon ng sakit sa baga kung saan nahihirapan po tayong huminga dahil may problema po sa pagdaloy ng hangin sa ating baga. Ang case rate po natin dito is 12,200 pesos. Meron din po tayong bronchitis. Ang case rate po natin dyan kapag siya ay acute bronchitis is 4,000 pesos. Pag chronic bronchitis ay 12,200 pesos.
Oo.
Oo, ito din, isang madalas na sakit din po sa baga ay ang ating tuberculosis.
TB.
Yes.
Yun.
Ang tuberculosis po, isa po yung sakit sa baga na cause ng bacteria, specifically yung Mycobacterium tuberculosis. Ito po ay ang sakit kung saan naapektuhan po ang ating baga at ang grabe po ang epekto nito sa atin, ano? So, ang case rate po natin dito is 9,800 pesos for tuberculosis na nangangailangan ng confinement. For example, may TB po kayo at kailangan niyong ma-confine, ang case rate natin dyan is 9,800 pesos. Pero meron din po tayong package para sa TB DOTS. Ito po yung pagbibigay ng daily dose of medicine para sa isang taong may TB, at ang case rate po natin dyan is 4,000 pesos. Maaari po itong ma-avail sa mga accredited TB DOTS facilities ng PhilHealth. And finally, isa po sa mga case rates natin para sa mga sakit sa baga, yung case rate naman po natin for lung cancer.
Oh, yun.
Oo.
Oo.
Ang case rate po natin for lung cancer, in case man po meron kayo noon at kailangan nyo ma-confine, 14,600 pesos po per confinement ang mababawas sa inyong total hospital bill. Meron din po kaming case rates for chemotherapy, which is 7,280 per cycle. At meron din po tayong case rate for radiotherapy, which is 3,000 pesos per session.
Ayan.